Mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Paeng. Higalaan, ang atong magtatampo si Paeng.
Ini bang mga asawa kasagaran mga silusa gyud, pero lang sa dili silusa, ha? Pero <clears throat> mga silusa gyud ni sila. Ah, pero ang uban, ah, pinahimutang ilang pagsilos, may kay mudag silos, pero kini nga akong asawa sus. Lahi ang silos lagi. Kung ngano nakaingon ko nini nga lahi ni siya ang silos, no? Inaniyon ako pagsugo ng mga pangitabo samtang ni anha akong amigos Pedro, ah, si Pedro kay gusto lagi taon siya nga maunay kong taon. Ay, ro, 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 re.
Oh.
<clears throat> Kantahi ko Kantas Pasko, ayaw na kay hapit ng Pasko.
Bisag pagaw-pagaw ko pero kuning katahon kay para
Sige na.
Oh, katas Pasko.
<clears throat> Kantas Pasko.
Mao ba?
Mm-mm.
Oh.
Okay. Larga.
Hmm. Hmm. Ay Pasko ah.
Ah, kana, kana. Eh. Bisag unsa.
An bisag unsa?
Oh, basta kantas Pasko kay hapit ang Pasko. Manaygo na sa ta sa ato ang amigo nun sa mga Oh, Pasko.
Pasko sad.
Okay. Okay.
Pasko gi mo tuyo ha.
Pasko lagi.
Pasko gyud.
Okay.
Kalitan sa tandi kay Pasko. Ang kung gi-practice dili Pasko, nya Pasko. Unya na ng Pasko sunod oy. Ay pagkasiaw sa amigo na kong daot.
Pasko na, Pasko na.
Basta aduna nay kwarta kang lipaya.
As, ba, may Pasko!
Muadto sa bardayon og sa chicks patibol dayon kay aron magmalipayon sa kagabhion.
Aha.
O kandida, naunsa na si Pausto, nagtuman man sa iyang gusto, uwa na gyud kita'y mahimo. O Pausto, pahuway na sa imong bisyo, maayo pa nga magnegosyo, manaygon lang ta sa Cebu. May Pasko!
Oh, may Pasko!
O, oh, Pasko, Pasko, yun, oh.
Pasko, okay. Wala to. Usay sumpay.
Hmm?
Wala to? Sakto na to?
Eh, kami karon kaninyo nanaygon, ayaw ikalimte ang Pasko halandomon.
Ah. Kaninyo nanay. Ani ang ikalimte. Pasko nga halandomon. Ani ang kami karon kaninyo nanay gon.
Ani kami karon ninyo nanaygon, ayaw ikalimte ang Pasko halandomon.
Ayaw hikalimte. Pasko nga halandomon. Sa langit wala ang ber. Ano na sumpay, di ba?
Oh, sa langit wala ang langit wala ang bel, iugas sa itlog ni Lucifer.
Okay, kanta ka. Wala ang ber. <clears throat> Kay gihugas sa itlog ni Lucifer. <laughs> Ako asawa, lagot kay tatare. Ay, ah, day! Ah, day, bili.
May gyud kay ka mo kanta dong.
Oh, sa ikanta nga. Si Pedro may kanta ako. Sakay-sakay.
Kadungog ko nimo, kadungog ko.
Ay, naon.
Tanan akong bilib, nahurot na gyud.
Huh? Ano na, na. Ikaw makraan mo style.
Sa pila karaan.
Daw, asal kay!
Lakaw lang ka dito kay Branghead. Unso.
Kailangan kay maglungag luwag sa ko dre.
<laughs> Sige, sige. Ah, unsa day, unsa day? Unsa tay mong gingon day?
Nindot kay kamo kanta ba? Ganahan kay ko nahurot akong bilib nimo.
Karaan na lagi na.
Sagdi lang karaan effective man sad.
Huh? Taon. Karaan na na, uy.
Unsa day bag-o para nimo Paeng? Kanang moingon ko nga murag plaka?
Ah.
Nya ang naong ra di ay sa nagkanta may murag plaka?
Samot, samot na kalaan. Samot lang kakaraan day. Wa na ilami na.
Maayo!
Eh.
Pre!
Si
<clears throat>
Pre Paeng?
Maritilma man ron. Ngita nimo.
Basig kay pangita na ako ka taon.
Imo nga gitawag Paeng. Ako day pangitaon. Mili man ko hanggaw sa naong nimo.
Ah, pasudlan. Pasud, pasudlan na dire, pasudlan na dire.
Eh kay pasol ana ikaw may gipangita.
Pida yun mo eh. Prete ba? Sulod na mga re!
Na misuod gyud oh, bagaag naong ani babayhana eh.
Yung daw, nung subag ka, madunggan ka. Sab ka diyo eh.
Pre!
Ay,
Ah, naray, naray.
Uy, Mari!
pre!
Naaday ka, Mari?
Natural amo man ni Mare. Lisod mag ikaw mahinuin na din ni nga di man
Oh.
Oh, joker gyud ka, Mari, uy.
ni inyo.
Ah, <laughs> sagdi na siya, pre. Oh, sa ato, pre.
Ay, gisugo man ko ni pare nimo ba, pre ba?
Oh, kinsa man si Pre Julius?
Nga, oo, nga i- ipaagi ta ka nga rin sa inyo kay imbitaron lagi ka niya sa iyang birthday.
Mm-mm. Ah, ang ba? Birthday ni Pre Julius?
Oo, oo, pre. Nagay ka magud mi. Ay, gamay ra gud. Ay, wa lang gani mi laing bisita. Ikaw ra may iyang gipasiguro kay mag-inom ko mo.
Mao ba, mga kami dos bili mga ito, pre?
Oo, oo, pwede kaayo.
Ah, na.
Ay ayaw lang eh. Siya lang Mare kay busy kay kustanan. Nya magunsa man sa kung adto nga di man ko moinom. Siya lang Mare.
O, ato lang marigod.
Di lalagay ko ka lugar Mare. Oy, si Paeng na lang.
Unya, okay ra ka, day?
Okay ra oy. Sa mabuntagay pa ka dito.
Ah, basta ha, basta ha.
Oh, sige pre, di lang ko magdugay pre ha. Mari, alis ako.
Ah, sige, sige, pare. Bida. <laughs> Da akong sudan ni Gulid, eh.
Ah!
Iyay! Ano mo sakita ito, eh?
Hanggaw ka? Muadto gyud ka ha? Muadto ka?
Mutaan na bitaw ko di mo. Ingon ka, okay ka.
Hilom dia.
Pre, maghuwat mi nimo pre ha. Mari, ato ha kung makalugar ka.
O Mare, og makalugar.
Sus, perbida. Dali abi ang mausap si mong mood. Sa?
Hilom dia ay kulatahon na kag usa ka oras ron na awa ron.
Ano ang problema mo, anak, day, ha?
Mangutan na ka unsa? Ikaw, ikaw, ngano ni tando man kang hanggawa ka? Ngano ni tando ka?
Uy, mutanam ko di mo nga okay ra ba ka? Ingon ka, okay ra. Kuyugon ka, di sa ka kuyog.
Ano mo kuyog man ko? Nga ikaw rin batuon. Pagkauwaw lagi ko, kuyog-kuyog karon sa ko imbitara.
Naunsa biya taon ka, oy. Kadungog bitaw kang gisulting maring tel mga, pwede ra kayo kuyog ka, pare.
Hilom di ay, kaklaro atong respeta na lang tong iya kay diha man ko. Kaysa ba ko ni ganahan ana? Ikaw unta ba ko na kay utok ni balibad na lang unta ka?
Ako na bito sa lantaan, ani kinakiha.
Dili gyud ka kamo mo balibad hanggawa ka. Kay mao man ay ampay nimo kay naibog man ka tong Maritilma.
Huh? Bangkong na. Hilong diya, oy! Oo, to siya. Mao ti kinaiya sa akong asawa. Lisod kay sabton sa. Mura lagwa. Pero ako lagi siya gigwanta kay asawa lagi. Kunya. Ah, day, ato na ko.
Lakaw dito ay, la la dito. Mao man ay ampay nimo, sige la la.
Ah, di mo kuminom, day.
Ay na lang ta pa eh, kanang naong nimo, di mo inom. Hmm. Double L kang dako.
Di mo lil.
Los-los.
Ay.
Awar ka bida sa dimoy.
May kay ka, makahimo ka uroy dito kaon-kaon dito lechon nga ikaw ra. Di uroy ka matuk-an sa didto no?
Huh? Alahak biya nimo di.
Alahak, lakaw na. Isig tabi diha. Kaon dito maayo, lechon, humba, sinugba, ako dire. Manti nilag buwad.
Layo ko ha kay mo siyang dito. Dadol bitaw ka di magamukuyog.
Bisag wa tay labot, patuog kita nimo.
Sus, Ginoo ko nimo taon. Mm. Palit og labiso na nimo.
Kana usa katos. Wa ka diha mabuang. Wa ka diha tuhaka. Unsay palito na ko na, pungko-pungko.
Liwat. <laughs> Liwat. Oh, five hundred. Palit dito. Say gusto nimo.
<laughs> Mo na sa klibo.
Oh, sa klibo.
<laughs> Ah.
Para parcel.
Kana. Bantay magdugay ka didto ha, pauli dayon. Di pa gani ka kaabot didto, uli na dayon.
Unsa? Atakidor pre.
Recorded by Splander Gaming.
Mao ni akong asawa. Wa gyud ko kasabot unsay batasan. Silusa kayo ah. Bida pero naong lagi kay kwarta pero panagsar rin noon. Unya.
Pre, Ping!
Oh, paeng ni preping. Bida preping karon. Bida. Are Ah, bida sa nimo.
Maya kay niyan, higil ka na?
Ni ay ko pre tal taldong.
Uh, Title. <laughs> Oh, pre. Ay, gibabad ka na mo pa rin, Jules. Ay, Pre, Jules!
Bida no.
<clears throat>
Oh.
Juyos.
Oh.
Niyan sa deka Juyos.
Ni ano ba ni kung pre pre ni ano ba? Timing kay na. May pagluto sa crispy pata.
Aw, ay inyo madinig ba no? Mutanaw ko niya ka.
Oo, oh, oh, unsa man di? Oh.
Nag-crispy pata po ka pre.
Unsa man di ay. Mga bigating lang mga bisita gud.
Mao na pa
Dili ni basta-basta nga mga visitors.
Mao na paborito nga pagkaon ni Boy Pata, crispy pata.
Um, mo
Ah.
Ay, sini boy, sini boy, ikaw.
Oh, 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 oh.
Ah, Boy Patalinghog ba?
Ah, mga may pangandaman gini mo, pre, Jules.
Oh, unsa man di ay. First time ni nga nagpaluto ko crispy pata uh, sa
First time.
Time.
akong birthday. Kay sa una, litson ra man to.
Ah.
Niya mo ra magpuol man sige litson eh. Mao nag nag-crispy pata ko.
Ah, mga pre, basi ko na sige palit litson. <laughs> Nalagay da, pre. Ah, usay mo na yung pre, pre. Pagpagana na, paitiruay na. Ikaw, pre, Peng, usay dani mo.
Oh, kuan plastic <laughs> ra ba ni pre.
Ah, okay, okay, pre. Okay.
Yayay ka ni ron.
Oh, what, what problema pre? Di ba man ko standard man na nimo.
Pinasantoyoy na ako. Standard.
Tanda din mo, pre.
Pinasatoyoy standard probida.
Tanda, tanda din mo, pre.
Oh.
Ah.
Ah, uy.
Ay, uy, si Mari ay niya.
Pre ni mo, pre.
Mare.
Oh. Dong. Diara ang guano gipaluto nimo crispy pata dong oh.
Oh, wow. W O W.
Oh, day day butalan na day na.
Patay.
Mo naman sumsuman butalan dia day. Oh.
Ah, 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 lami as crispy pata. Oh. Sus. Ah, <clears throat> ah, Mare, ikay gluto ano, Mare?
Ay, oh, pre, paborito man ni pare nimo God. Munang imo gid iyang i-request nako.
Ah, ah, mau ba? Ay, ay, lami ana pre, oh. Ay, ay, oh.
Ay, iinit pa na, pre. Di pa na pwede isod sa plastic kay malanay.
Paso na. Ah, ah.
Pabugnawa usa na ninyo.
Ah, glawan yung kong tanaw sa crispy pata, pre. Parehas naman si akong paborito sa D A. Ah, kapareha Miss Pre Julius, ako sa paborito crispy pata.
Ah? Uy, kinsa man ang babae nga naa sa gawas sa koral, oh?
Oy, hala! Si Mari man na, pre.
Uy, si Mili. Mili, li, diri.
Iyay, iyay.
Ah, kakadiyot, Maria.
Iyay.
Ay, kuan, pagsudla lang ari siya, pre.
Ay, ako sa karion ng Mili, li, diri. Ah, sige. Ako atuon, Maria. Hmm. Niyam lagi ka.
Giapas ta ka kay magpahatod ko nimo sa ospital.
Noon sa di ka?
Ka, kagayapon ako.
Oh, noon sa ka.
Oh.
Oy, Mili, Mili! Oy, Mili, oy!
Na, dada ako sa ospital.
Ah, ah, noon sa di ka?
Pre, pre, unsa man mari pre, ha?
Ha?
Ano niya?
Apa da hospital, pre? Ako na sa dadon ka diyot, pre, ha?
Ah, ganito kay magtawag og taxi pre, ha?
Mm.
Oh, okay, dahil relax lang, dahil. Imaw to mouth, resuscitation, di ka, bisig dahil suod tubig.
Mm. Wa man ko nalumos.
<laughs> Relax, relax lang. Ah, diyan na ta sa ospital. Ah, diyan na ta. Ah, boss, dara plate, boss. Oh. Ah, dara, boss. Oh, ah, imo na sukli, boss. Ah. Bah. Ah, kadi, abi na ko sa kulta.
Ah, ah, eh, ah, ah.
Ah, ah, dali, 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 dali. Ah, ah, ah. Ali, ah, kadiyot ha, kay magkuha kong stretcher. Kadiyot. Ah, kadiyot, boss ha, kadiyot, boss. Ay, ah, ambot, naunsa ni nga akong asawa, kalit lang kalipong.
Eh, naunsa mo din na siya, sir? Ah, dali, ma'am. Ubalhin ka, ubalhin ka skit, sir.
Tay, tay, sa ada katrabaho din ni Ibay.
Eh, ibalhin ba, ibalhin.
Mura mong binatay mo gikanting. Ilarang hospital.
Ibalhin, ibalhin ka, sir. Dali, sir, dali, sir.
Spot. Hospital din, naunsa mo kay.
Lagi, lagi.
Ah, hinay.
Agay, mapakong ko, oy, hinaya
Ay, sorry, sorry, ma'am.
Be, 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 dali, dali.
ko.
Ah, di mo sa ilan, dali.
Sorry, ma'am.
Ah, dali, dali, dali. Ari mo, ako dali so, ya, tiilan mo.
Agay.
Dali, gunit ay. Ah, ah.
Ah, agay, ayaw, bira ako, del, agay, agay, agay,
Nano rin siya.
Ah, sorry, sorry, sorry.
ah.
Ayun yung bitara ti L, bida sa inyo.
Ay, sorry.
Ah, ako sa El sabi, gunit, gunit sa kuliyaw na. Ah, do ka na.
Ah, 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 agay, takita, hinaya ko, paing napakong kulit, eh.
Ah, ah. Ay, susah bukata sa di mo.
Ah.
Nibaw yun na siya lisod kay pag-alsa di mo. Ah, siya maging lisod, taxi noon, taxi.
Bi, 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 bisibog mo!
Ah, ah, ha?
Tabi ba kay mugawas ko sa taxi?
Bakit di ka? Ah, kaya mo rin kag barog.
Hmm? Katabi pa man gani, barog pa ba?
Ah, ah, bida.
Uh.
Hinay, hinay, dagi isda stretcher na eh. Kada hinay lang ha. Tingali ba unsa ka? Sige, sige, sige. Dadaan niyo sa emergency room.
Ayaw sa, ayaw sa, kadiyot, kadi, kadiyot sa!
Operahin ni dog. Nganuhan ha?
Uh.
Ibangon binuol ka.
Wa man ninyo gisira na pultahan sa taxi, ay!
Abang.
Eh, sinado, sinado.
Isirado! Duo ko. Panira mo sulta. Ikaw, isisira nito ka. Nakan mo ka ka.
Wa man ninyo gisira, oy, kakapoy ninyo. Uh.
Oh. Oh.
Oh, sige na.
Sige na, okay na ka?
Okay na.
Ah, sige, dong, dadaan sa emergency, operahin ni dong.
Ah, excuse me, sir. Ikaw iyang bana, sir.
Oh, ako.
Ah, arita dire, sir.
Kung sa dala na sa di R M R ako asawa taon rin.
Ayaw ka balaka, sir. At timano na na siya des mga doktor. Ari sa tagari ka interviewhon sa kanako kadiyot.
Sa nga apply tani ha? Doon na interview interview. Sumita taon kag resume taon na sa bida. Una una sa ako asawa taon ninyo. Una hari.
Recorded by Splander Gaming.
Hapit gyud taon high blood ko atong higayon na taon. Kay mao pay emergency gisamo-samo pa gyud ko ang atong nurse kay interviewhon pa kuno ko. Unya.
Ah, sir, S O P pag yun na dire, sir. Nga kung dunay emergency, mga moabot, abo yung interviewhon ang nagda or ang tagtungod. Kay wa man di kahibaw og naunsa imong asawa. Lisod man sag magpataka lamig hatag niyag tambal niya di di ay mao. Mo nag-interviewhon sa kanamo.
Ah, ah, ah.
Unsay iyangan, taga diin, unsay nahitabo. Tanang pagutana, amo nang ipagutana para mahibaw ang doktor kung unsay buhaton niya. Kinahanglan ba siyang ilaboratory pananglit?
Mm, mao ba di ay?
Yes, sir. Og ayaw ka pala kasi mong asawa, sir, kay giatiman naman siya. Gihatagan na na siya first aid.
Ah, hindi ba? Sorry ha. Bala ka mo taon ko sa konsawa taon.
Ay, okay ra, sir. Nakasabot mi ana. Okay, okay. <laughs> Kikinsay gan sa pasyente, sir.
Milagros. Milagros, matidlom. Nya, mili ang angga.
Gilibak ko ninyo, Paing.
Oh.
Gilibak ba ko ninyo, Paing?
Aday, okay na ka, day?
Okay na. Dali na. Mangulit na ta.
Oh, apin ako.
Dali na, dire. Ah, nana ta dong. Abot na ta. Dali na mga naog na ta. Ay, pliti di ay namo. Dara oh, plitis taxi.
Pliti, boss.
Uy, kadako na boss. Uy, sinsiyo na boss.
Unya ako ng problema ko sa siyo. Usa man, pliti, pliti.
Ah, uh, one hundred lang boss. Nakay one hundred.
Ido! Baba ni mo eh! Tagaan ta sa libo! Ug naa ko one hundred, tagaan ka tiga!
Ah, driver, kini na lang oh. Kaabot tig one hundred.
Ah, kinin lang ma'am. Ah, naaraman di ay na. Ah, high blood man ni sir. Oy.
Ah, hilom yan! Adton ko hilom lang liog liog! Dili mo dili!
Ah, ah.
Ba!
Ay, kuya wa. Naunsa man ka dong Paing?
Unsa man dili?
Kaisog ba nimo?
Pagsulti sa tinuod. Tinuod ka doon na kay sakit. O imo lang kong ipatuong yatake ka aron maibot ko dito sa Pre Julius. Lami ro kay itong taon dito. Ito ay crispy bata. Lami kayo. Inom-inom pa to. Sulti ko doon na kay sakit wa.
Ate, kraman to na ako.
Doon!
Ah, agay!
Ko ano yung ko ba?
Ah! Agay! Dong! Agay!
Mao di ko asawa. But normal ba ka taon niya ang kinaiya taon? Tungod lang uh, para lang yun ko makainom sila Pre Julius. Grabe kayo yung gihimong effort yun eh. Naggasto pa taon ko, naghago-hago pa taon ko, astang kaita sa wala lagi. Nya, ating rito yung pasakit-sakit ay. Saan may nako, Ate Pres? Nakaagi kay nani, Ate Pres? Unsa man asawa magyud ka? Bam, doon na kay mabasa diha nga atik-atik sa asawa. Palihog tambagi ko ninyo, bi. Saan? Kung kamoy pasultihon. Paing!
Okay, ang sender nato karong adlaw.
Si Dudong Paeng, Ate Pres. Ah, Dudong Paeng.
Paing.
Ah, ah.
Mhm.
Ah, kadiyo Ate Pres. Ato sa ning uh, shout out kuno taon nato tanan re gikan ni uh, Lian Mariano sa Malita, Davao. Oh, salamat.
Malita.
Ah, thank you kayo.
Mm.
Salamat kayo diha na dahil Lian Mariano. Unya sa tanan natong mga kaigsunan, Ate Pres. Sige, padayon ta. Ang atong sender si
Oh, atong sender. Paing.
Paing, paing.
Si Paing.
Dodong Paeng.
Mm, unya, unsa problema ang Paing?
Ah, problema aning ay kaniyang lawas, ah, lawas iha sawa Ate Pres mga uh, grabe kayo ka sa pangalan na.
Problema paing. Asawa.
Silusa, di mo masabot.
Mahilig, mahilig magdiskarte.
Mayong diskarte.
Mahilig magdiskarte. Oh.
Ang iyang silo si Paagi diskarte Ate Pres.
Mhm.
Butang niya sa bahay.
Mao ba?
Sakit-sakit yun.
Sa, ah, magda, doon na lang sa ibuhaton nga, kuan.
Nalib,
Atik-atik ba?
Ah, tik-atik.
nalibog ko gulyatong unsa iyang gusto, unsa iyang dili gusto kanang dili sa gustong iyang bana mo inom o dili ba kay iyang gusto nga moadto sa tambong mga party-party.
Mm.
Oo.
Dadto siya di man sa siya mukuyog. Nalibog ko kung sa iyang gusto.
Di man kuyog. Di, ambot lang, ambot lang sa ni siya yung klasiyas babae.
Dili ba niya palakton iyang bana, nalibog ko.
Di, di lagi siya masugot. Unya, uh, ingnon siya siya kumari, Maria to. Oh, Marie, adto gyud ko Marie. Nya, ini adto dito. Mulakaw na iyang Marie. Iya kasama niya ba na Ate Pres? So ikaw, musulgot gyud tag daghan kay istorya ba?
Tingali, ah, kuan, abubuan yung babayana.
O karon, uh, bubuan lagi siya Ate Pres.
Abubuan, oo, mao na.
Pangmangita siya paagi nga dili niya dili siya sure siya pagka abubuan. Unya, ang iyang paagi kanang uh, sugot ko na siya pag adto niya silang Julius.
Pero, di na ganahan.
Di siya ganahan kay dito pag adto dito niya pa sa Ate Pres. Milili siya dito kay Mili may angan.
Dili, niadto siya dito, pero nanguo ng loob.
Nang oh nanood lagi. Mili man siya, milili siya dito sa gibuhat din.
Mangita man din siya sakit niya basta
Unya,
Ano ba pag pag ingon niyang ay bang.
Goliath. Nakadawat og message diri sa akong F B ningon nga mao ni Bambina, sagol plastic.
Ay. No no si
hala.
Sagol plastic kuno ko kung ano mingon sa sagol plastic ko nga giila man gani kong taklis kan sobra ka prangka manulti.
Ganun ingon man siya nga,
no plastic.
Ambot oy ko kaila ka na ko dong mas nga ako'y utang tinuod ko pahinumdumi lang ko ano ko.
Ate ka na.
tingali mo, tingali mo itong nada, unya, nada, wa nimo, oo.
Giate ka to baboy. Sagol plastic na dato ni mo niya kita gari mo singko.
Dili man tingali plastic to ko na day ayo di man siguro.
Ah!
Kaning na tatutukilanon mao na plastic.
Ah, kani plastic.
Oh, kay may utang oh kanyang ko.
Ah,
Abot
Oo, muna,
ah,
ito nga.
muna yung plastic.
plastic.
Oh, naabot ito nga. Oh, ikot na siguro. Dada ko sa ospital. Naabot sa ospital.
Plastic na silos niya Ate Pres.
Oo.
Oh.
Oh, pag naabot sa ospital, isa na na taxi. Naog ko. Nalibog ko.
Sabi niya, tabi mo, tabi mo. Ano rin, alsahon ka na mo siya. Ah, manaog ko. <laughs> Siya rin daw Ate Pres.
Eh, wala siya gibati.
Oh, what is siya gibati?
Ano
Atik-atik na.
Ate kira.
Ano ang paambit?
Aron.
Sige.
Juan eight, versikulo onse.
Sabi niya ba?
Miingon ang babae. Wa, sir. Katubang babae nga, batuo unutas mga tao kay nanapaw.
Mm-mm.
Oh, miingon si Jesus kaniya, dili usab ako maghukom kanimo. Sige, pauli na ug ayaw na pagpakasala pag-usab. Ako ning gibasa, ang punto nako is kaning babae dire, may panang babae nga giila nga Nanapaw apan duol sa duol sa Ginoo. Ano siya dili nga murag murag wa siya Ginoo. Sa iyang gihimo nga lain lain bitaw paminawon Goliath kung asa imong bana maghapi-hapi jam jam niya agpasos asawa.
Apaso, ito bitaw.
Di lang tagagigayon niya.
Lain. Oo, lain ba niya na gawas kung ang iyang bana ka gibantog nga grabeng himabay.
Hmm.
Wa may record ang bana ingon ana. Ah
Unya, si Pedro, dili to moapas imong asawa?
Oh. Oh, maapas po to eh.
Ah, moapas pod.
Maadto lagi sa trabahoan sa una sa Atlas pa ko.
Oh, nangabubo nimo?
Ano nga bobo, bisag mauri kong naong. Kung unsa.
Bitaw no, kay bulong.
Si Elisa, Ate Pres, sige na maapas.
Mo ba?
Ah, dili.
Ah, dili.
Dili malapas siya.
Di siya maapas kapag lakaw, magtaksi. <laughs>
Nakita ko gasto na yun.
ah kasi nga na tong sender, kasi nga na tong sender Goliath.
Si Paeng, Paeng.
Si Paeng Abam, Paeng Bam.
Paing.
Oh, naaganay kay mga lakaw pa eh, ug tan-aw nimo nga murag dili kay
Sa'yo kasulti bro.
Isog, isog.
kasiguro basig pakulawan sa kay nalang adto oy. Kay abot nga to baruan baruan gyapon ka sa imong asawa.
Bitaw. Awayon, awayon ra gyapon kayo.
Mao gyud.
Oh.
Imo na lang nang likayan dong, Paeng. Nya og unsa gali, og mo- okay yung asawa dadaan na lang. Bisag unsa dadaan na lang. Para way daghang gubot ba.
Unya magdili-dili man pod.
Mao sa lagi Ate Pres, mao
Nya manuyo di
Pero para na ako,
problema ni niya.
ay.
para na ako Goliath ug moapas siyang asawa niya magbuot og anak kasi hudag na ka mananaw pakuwawan ako siya eh.
Hmm.
Kay total lang kita kog tarong.
Ah, ako ay ningabot ato ni magpakuyab-kuyab. Ako tong sundon ni style ni dong aning riburis Ate Pres.
Nga.
Nga siya.
Nga inig kakuyapan sa babae sa nakakigog ba to?
Buwan.
Unsa?
Bagon oy.
<laughs> Bago na eh.
Bago kahat.
Bago.
Dagna, dagna.
Ako ba na ah, sagdi ninyo dakdaki ng og bato.
Nga, patay.
Nakatong atake ay.
Dili man.
Ah, nga naman.
Lahi tong ako.
Lain ang atake niyo, gayo ka na.
Sa may sa may
Nung sa itong atake day.
Do, do pwede kumkumon.
giatak.
Ah!
Sama ko na kanina naman yun.
Kuna ko ang pasultihon.
R M N.